Uy, namatay yata. Namatay. Wala na, off.
Patay nga, patay lahat.
Hindi, umiikot yung electric pa rin.
Para.
So hello guys, andito na si Kabombay muli. Yan, ito na yung second day namin dito sa ginagawa namin output. Pero bago kami gumawa kasi, kailangan siyempre may laman yung tiyan. So ang ginawa namin ni Tiboy, ni uh, George, saka ni Marlo. Marlo kasama ko doon. Uh, bumili lang kami dito ng talong. Talo-talo na to, basta may makain lang kami. Yan. Iprituhin lang yan guys, then isasawsaw sa toyo. Okay na yan. Tapos meron kami dito ng konting okra. Iwa-water heater ko yung okra. Yan. Okra dito eh. Okra lang kami. Wala pa kasi yung mga financier namin. Okra guys. Then eh, ano ko lang, iwa-water heater ko lang. Tapos sa toyo, tapos may kanin kami dito. Tapos, ang problema, di ba? So, kailangan natin kumain kahit pa paano. Kahit na uh, nagbo-volunteer lang tayo dito. No? So, maya-maya guys, mag-uumpisa na kayo magtrabaho. Tanghali na, pero okay lang yan. At least may magagawa kami, di ba? So, pakiantabayanan guys ulit. Salamat pala sa mga nag-comment. Kay Kulina and Palms Family, salamat sa comment. Ayan, Techno Vlog. Salamat sa comment. Saka congratulations sa bagong kasal. Hindi ko alam kung ano ba yan, pamangkin mo ba yan o anak. <laughs> So guys, mamaya mag-umpisa na kami. Yeah. So, ito na guys. Ah, uh, boss, pakinahan nga yan boss konti. Hinaan mo konti. Medyo malakas yung sounds natin eh. Baka makapiright tayo. So guys, ayan yung uh, piprituhin namin ano, talong.
Lalakas lalo.
Talong. <laughs> Hinaan mo! Yan, very good. Yan, si Maloy kasi nagsa-sounds doon. Nagsa-sound siya mag-isa. Sa-sound sa gutom. <laughs> Eh, si George ang cooker naman kasi hindi man ako guys marunong magluto talaga eh. Anak mayaman ako guys, maniwala kayo. Solo anak ako eh, kaya eh, prito, natututong pa sa akin yan. Tapos sasawsaw namin sa barnes. Ano ba barnes nandyan?
May toyo ba tayo dito? Wala. Plano naman toyo. Sige, bili na lang tayo. Toyo. Toyo kalamansi. Ayan si Maloy. Medyo susubo muna kami. At saka malamig na tubig. Pwede na yan.
Tubo, yung kapit, tubo mo.
Oh. <laughs> Tantado ka. <laughs> Special kami guys. Naka-butane ba kami? <laughs> Ayaw magsala na ano eh. Ayaw, ayaw mag uh, gatong ng kahoy. May kahoy naman dito. Kaya lang medyo matatagal lang kasi. Anong oras na oh? Galaw na na. Wala pa kami pagkain dito. Kasi busy yung mga ano namin. Uh, mga kasama namin. At sila yung napalaban kagabi sa piyesta. Sumayaw guys yung mga ladies namin. Kami naman, nagtanod kami doon. At kahit pa paano sinerte naman sila, nanalo naman kahit na ano lang, uh, may natanggap naman sila kahit paano. Okay na yun. Masaya na sila doon. Yung effort nila. Kaya, ayan, on meal.
Natanggap naman sila on meal.
<laughs> No, di ba? Eh, siyempre, salamat kay Kap sa pagkain. Kahit medyo <laughs> ayun na. Okay, so guys, mamaya update ko kayo ulit mamaya at gagawa na kami doon sa ginagawa namin ng outpost. Ayan. Ano sa bandar na. So guys, tara tayo. Kain muna tayo bago tayo magtrabaho.
Kaya mo.
Hindi ko muna, hindi ko kumain kasi. Tayo. Para may ano tayo, lakas na tumatagal. Tanong ang sagot niya. Tanong tayo, tanong. So, bago.
Sarap talaga ng pagkain Pinoy guys.
Hmm.
Guys, namimiss namin ito.
Ayan.
Sa bansa kasi wala to.
Makakado.
Nakubad ako. Pero sa mga barbaran, sa katalay.
Okay na. Bumili lang kami guys ng dalawang bigit na talong, saka ilang bigit na okra, anim na piraso. Pwede na yan. Sabi niya. Problema, dumadal lang sa gilagid dito. <laughs> Hindi ko ma hindi ko maputol. Hmm. Ito mo? Oh, buo pa rin?
Biyahin mo na. Buo.
Tulokin ko yan.
Marami pa naman kanin guys. Tatatlo lang kami kumakain dito.
Merindahin niya.
Mamaya, may- pag uh, nakatrabaho kami mamaya, pag nakaramdam ng gutom, meron pa namin to. Maraming talong, eh. Marami pala yung dalawang big kiss.
Sampung piraso ata sa taas. Sabi talaga ng toyo.
Kala mo, maubos na yun.
Kala mo, ubusin mo.
Para kumain ng okra kasi hindi naman ito matatalab sa'yo.
Dumudulas nga lang. Eh. Ito yun yan, wala ka sa akin.
Ano mo lahat? Limang piso lang yata yung okra na bilhin nyo.
Hmm? After namin kumain guys, tatrabaho namin. Pero pag nabubusog kasi ako, inaantok ako eh. <laughs>
Tapos natin kumain, hintay na lang tayo kung tapon. Ito ba tayo? Init-init.
Okay lang.
Sabi tayo yung dalawang piraso.
Manawagan tayo sa mga ladies na kung mga kalat dito, ang dami.
Ito, maglinis kayo sa kalat niyo.
Maawa naman kayo, kagabi pa lang yun. No?
A few moments later.
So, ilalim. Kasi eight, finish na yun ng kesame. Kaya guys, nag-uumpisa na kami. Putol na ng bakal para dun sa pabalagbag dun sa taas. Ayun yung pinaka-paikot na. Ito yung linya ng ano, linya ng kesame.
Uy, uy, yung wire natin boy, oh.
Ano?
Ang madali ng ano.
Ah! Hoy! Ano? Welding eh. Ah, welding! Yung welding? Ispan ko muna ito dito eh. Hindi ako muna dito harap para dito na dito. Hindi, tayo na. Tawag sa sa akin. Talikod na pag anak. Yung tagilid oy. Uy. Kaya sa upuan lang. Kung ang banga eh. Dagdag. Yan o. Ano yung sandal?
Uy, namatay yata. Ay.
Patay nga, patay lahat.
Oh, may ikot yung electric pa rin.
Para.
Oh.
Kaya tanong, sir.
Sir, baka may kilala ka mga Suarez tsaka Silva, unit to.
Silva.
Silva tsaka Suarez.
Kabisado, kabisado, sir. Naririnig ko lang, sir, pero hindi ko matandaan. Ano ba, sir, man?
Eh, balik na lang ako. Sorry ko lang tong Cuenco.
Ah, sige po.
Ang Cuenco lang kasi yung address eh.
Sige lang po.
Cuenco unit two eh.
Ito, mga kwento itong mga to. Kakwento itong mga to. Yeah. Pati ba naman niya, kinuhaan mo pa?
Danas kami.
Ah, balik na lang ako, sir. Thank you, thank you.
Ah, sige po. Doon, pwede kayo magtanong sa kwento. Kilala na yun doon. Mga Suarez.
Saan dun sa dating one, dating outpost?
Dating outpost, oo. Doon, ang may mga tambay naman doon.
Three days later.
So guys, andito na yung continuation ng aking uh, paggawa dito sa aming outpost, no? So salamat sa inyong mga subscriber ko, sa mga followers, sa mga nanood ng aking vlog. Maraming salamat sa inyo. So ito na yung uh, pagpapatuloy. So ngayong araw na to, Lunes, so maraming tanod ang wala. Talagang may mga trabaho kasi sa kanya-kanya pamilya, no? Hanap buhay kasi sila para sa kanilang pamilya. So, ang kasama ko lang ngayon guys, yung aming Vice President, ayan, diba? Nagkakat ng uh, bakal. Ito na yon, sa malapit na kami sa pagpapatungan ng mga bubong. Ito na kami sa mga naka-island. So, hanggang mamaya guys, pakisamahan ako ulit sa aking ginagawa rito para sa aming uh, out. Okay. So guys, napakaganda ng araw na to. Di may dumating kaming kasama rito, rescue. Dumating yung dalawa kong kaibigan. Uh, apat na kami bali rito gumagawa guys. So siguro ito maghapon ito, malalagyan na ng bubong to.
Guys, ako formal.
Kaya forma niyan si uh, Marlo Makahilom.
Ha?
Sino formal?
No.
Marlo?
Ah, guys, ako formal.
Forman ka ba o forfeit? <laughs> Hindi ba forfeit? So ayan, tuloy-tuloy na guys. So lalagyan ko ng tuko to. So after nyan, sasampa na namin yung isang mahaba pa rin sa gitna. May sampa yun, then yung mga pagkakapitan ng yero, yun yung pinaka
Eh, Bilya, wala mang mati, no?
last ng yero na. Para may bubong na kami rito. Mainit, mainit dito yun. Ayan, si si George na yung tumitira nung isang ano, tukod.
George Montessori.
Hey guys, pakipollow yung kanyang ano, si Marlo Makahilom. Yung kanyang, uh, yan, ano nga yan, ano ba yung Facebook account mo?
Marlo Makahilom Bentoso. Ah, Marlo Makahilom Binlot. Yan.
Ano makikita nila dun sa mga ano, ano makikita nila dun sa
Profile. Marami sila pwede makikita. May mga long form video ako doon. May mga reels ako doon. Nakadepende sa kanila kung anong panonoodin nila doon.
Yes guys, pakipollow guys yung kanyang ano, sa Facebook, no? Sa Facebook. Facebook guys, pakipollow.
At muli, wala akong, uh, hindi ako magdada, mag, paulit-ulit na akong magpapasalamat sa inyong mga subscriber. Guys, tumataas yung subscriber ko. Maniwala kayo, kaya masaya ako.
Na, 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 na.
Nagaganaan ako mag-vlog. No, nadagdagan na ng isa. <laughs> Ano ka daw? Yeah. Oo, uh, boy, natanggal yung pagkakadikit. Nawawala yung katumbok ng dalawa. Katumbok. Okay na. Pwede dyan, boy.
Hirap tumabot ah.
So, dito na kami guys sa ano. Nakabit na namin lahat yung kakabitan ng yero. Dito na kami sa bandang dulo. So ayan guys, si Maloy naman titira dun sa kabilang side. So guys, na yan, nakasampa na lahat yung uh, C-par lane. Ayan si George, oh. So, after nitong may kabit namin yung mga C-par lane, bukas na yung yero. Kabit na namin yung yero. Yero na susunod dito guys. Bali, kinulang kami sa pandingding. I-order pa namin yung para sa mga divider. So ayan guys, patapos na kami dito sa kakabitan ng yero. So guys, yung pagkabit ng yero, abangan nyo na lang sa part three ng aking vlog. No? Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pagsama.
Sabi ito mamay Bombay ha.
Ha?
I was the one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.